Sinabi ko sa inyo kanina, meron tayong bisita ngayong umaga dito sa programang Pag-usapan Natin.
Pag-usapan Natin, Julius Manahan.
Palakpakan natin, mga kaibigan, ang ating bisita, si Senator Bam. Okay. Magandang umaga, Senator Bam.
Yes, good morning, Julius. Magandang umaga at sa lahat ng mga kaibigan po natin na nakikinig, magandang magandang umaga po.
Oh, fresh na fresh kayo ngayon.
Oo, fresh na fresh. Actually, kagabi pa kami nandito. May pa-dinner si Senate President Chiz sa kanyang bahay. And today, naimbitahan tayo para sumama sa inauguration ng Sorsogon Sports Arena.
Sports Arena. Okay.
Oo, Julius, kasi nung time na nasa Senate tayo, nakatulong rin tayo sa pagtayo nitong sports arena. Kaya natutuwa naman ako na naimbitahan tayo ni Senator Chiz at ni Governor Boboy na maging part ng inauguration today, no?
The last time that you were here, I remember that was April during the birthday of Mayor Esther Amor.
Yes.
Grand Pasalinggaya.
Oo. Tama, tama.
Oh, hindi ko makakalimutan yun. Kumanta pa kayo eh.
Ay, kumanta ako, Eraserheads, at di ko makakalimutan, bonggang-bongga yung mga premyo nung araw na yun, di ba? At napakaraming tao dun sa sports arena, no?
Yes.
Actually, buo na naman to, no? Pero ngayon yung inauguration.
Yes.
Kaya nakakatuwa rin na maimbitahan sa mga proyektong nakatulong ka, no? Nung isang linggo, Julius, nasa Cebu kami. Kasama ko sila Senator Kiko at Senator Risa, no? At naimbitahan kami ng provincial government doon sa inauguration ng isang hospital.
Okay.
Kasi itong mga proyektong to, paminsan-minsan matagal rin bago mabuo eh.
Yes.
No? So, I'm very happy to be invited, no, sa mga ganitong klaseng event natin.
Okay. Nabalitaan ko, Senator Bam, nabalitaan namin na naghahanda kayo para sa susunod na pagtakbo nyo bilang senador. Yung huling subok nyo, eh, 2019 pa.
Tama. Opo.
Okay. Eh, tapos noong 2022, kayo rin yung naging campaign manager ni VP Leni.
That's right.
So, ano po yung dahilan ng inyong pagtakbo muli ngayon?
Oo, actually, nung 2022, naging campaign manager tayo ni VP Leni. Actually, magkasama rin kami kagabi.
I see.
Mamaya, no, si Vice President Leni.
So, nandito si VP Leni today.
Yes, nandito siya. At guest rin siya mamaya sa inauguration.
Very good. Okay.
Nakita natin napakaraming tao ang lumabas, no? Napakaraming tao ang nagkaboses, naghangad ng pagbabago sa ating bansa. At alam natin na nandyan pa rin, no? Ang buong Kabikulan, alam ko, sumuporta yan kay Vice President Leni, hindi lang dito, kundi sa buong Pilipinas. Kaya nakita natin na marami mga taong naghahangad talaga ng pagbabago. At itong pagpasok ng 2024, nakita natin, nag-aaway-away na itong dalawang malalaking grupo.
Yes.
Ano, nag-aaway-away na.
Okay.
At para nagkakampihan na. Pero yung taong bayan, nagtataka siguro, Julius, sino ba yung kakampi nila? 'Di ba?
Yun.
Sino ba yung tututok talaga sa pangangailangan ng tao?
That's a big question.
Hindi lang kung ano yung mga nangyayari sa politika ng mga malalaking grupo, pero kung ano talaga yung nangyayari sa ating mga kababayan, no? Nung isang linggo, nakabisita kami sa mga mangingisda sa Zambales. Ito yung mga mangingisda na pinipigilan ng China na mangisda doon sa West Philippine Sea.
Yes, yes.
No?
Oo.
So sila naghahanap ng tulong para makapaghanap buhay muli.
Opo.
Marami kaming kausap na estudyante na natutuwa sa libreng kolehiyo, pero naghahanap pa rin ng trabaho, no?
Ah, walang trabaho. Nakagraduate na pero wala pang Okay.
Wala pa rin trabaho. Mga kababayan natin na pagpunta sa palengke, pagpunta sa supermarket, magkaka-heart attack sa taas ng presyo ng bilihin. Di ba? No? So, ito yung mga pangangailangan ng tao. Yung talagang mahalaga, yung pagbaba ng presyo ng bilihin, mga reporma sa edukasyon, pagkakaroon ng trabaho, mga basic na hinahanap ng mga kababayan natin.
Basic. Okay.
At palagay ko, ang tanong nila, maraming mga politiko, maraming mga nag-aaway-away, pero sino yung kakampi namin? At palagay ko, Julius, pagtakbo natin, yan yung isang hangarin natin na maging kakampi ng taong bayan pagdating sa mga issue na mahalaga sa kanila.
That's a good question. Oo, tama, tama. So ngayon, if ever, meron na silang kakampi.
Well, may mga kakampi naman dyan sa Senado, pero sana dumami pa ang mga kakampi.
Dadagdagan natin ng mga kakampi.
Oo, mga taong talagang magbibigay pansin, hindi lang sa mga problema ng mga partido, kung hindi kung ano talaga yung hinahanap na solusyon ng taong bayan.
Hindi puro politika.
Hindi puro politika, trabaho ang hinahanap ng taong bayan sa mga senador nila.
Okay, sa huling survey ng Tangere nitong Oktubre, kayo po ay pasok. Ang Bam Aquino, ang Senator Bam, pasok sa Magic 12 na, at nasa pang 11 to 12. Okay lang yun, na pwesto. Ano po yung masasabi nyo rito?
Opo, actually, Sa totoo lang, tuwang-tuwa kami dyan, Julius, no?
Senator Bam? Okay, okay.
Nung unang pasok, matagal na kasi akong tumakbo, <laughs> 2019 pa.
So, more or less two terms. 6 years.
Oh, 6 years, no? So, mag-aanim na taon yan for by 2025.
Yes.
At lahat ng mga tumatakbo, kung di man sila incumbent, tumakbo noong 2022, o may kapatid na senador ngayon, di ba? So tayo po, para tayong bagong pangalan muli, no? So nagpapakilala tayo muli. At ito pong pagtaas natin itong mga last few months, natutuwa talaga tayo. At tingin namin, unti-unti nang nagko-concentrate yung mga tao kung sino ba yung mga taong nais nilang makita na magtrabaho para sa kanila.
Nagkakaroon ng realization. Nakikita ko rin yan. Nararamdaman ko rin yan. Kagaya, Oo, parang
Unti-unti, no? Parang napag-uusapan na, nag-iisip-isip na.
Excuse the word, pero parang they're shunning away from the traditional politicians.
Well, palagay ko yung mga tao po, hinahanap nila sino ba talaga yung nakatulong na at makakatulong talaga.
Yung magtatrabaho.
No, hindi lang Siguro masisilaw sa magandang tarpaulin o magandang commercial, pero yung talagang Makakatulong talaga to.
Porma.
O nakatulong na to.
Popularity, yun ang problema.
So ito pong next few months, alam ko yung taong bayan, ganyan naman talaga kapag panahon ng eleksyon, tataas at bababa yung mga survey, pero yung mahalaga, maisip ng tao, sino ba talaga yung titindig para sa amin?
Yun. Yung Mas malalim na paghuhugutan nila.
Opo.
Anyway, okay. Noong 2017, kinilala kayo bilang ama ng libreng kolehiyo dahil kayo yung principal sponsor o pangunahing nagsulong ng batas na ginawang libre ang kolehiyo sa ating bansa. Bakit po ito ang naging focus ng trabaho ninyo sa Senado?
Opo.
Yung libreng kolehiyo.
Opo, actually, nung pagpasok ng 17th Congress, hiniling ko po talaga yung chairmanship ng education.
Okay.
Kasi sabi ko, hihilingin ko to kasi gusto nating isulong ang isang reporma na hindi pa napapasa in 30 years.
Wala namang kumontra. Binigay naman sa'yo.
Binigay naman po kaagad, no? At sinuportahan po tayo ng mga kapwa senador natin.
Okay.
Syempre, may mga ibang may gusto ng committee rin.
Yes.
Pero in the end, nakita nila na itong hangarin natin, itong malaking repormang ito, malaking bagay talaga sa ating bansa. 30 years na itong pinaglalaban, di mapasa-pasa. Pero kasama ng mga iba nating kapwa senador, kasama sila Senator Chiz dyan, nag-compute-compute kami, nakita namin na kaya na ng budget na bayaran itong libreng kolehiyo.
Yes, yes. Okay.
Kaya, at mas mahalaga dyan, kailangan nang i-prioritize ang libreng kolehiyo sa ating bansa.
Yes.
Para, Julius, pwede kang pumasok ka ng kinder, okay? Gumraduate ka ng 12, pumasok ka ng kolehiyo na wala kang binabayaran.
Wow.
Nung naging libre yung kolehiyo, nabuo yung prosesong yon.
Wow,
At masasabi na natin na ang edukasyon sa ating bansa, merong paraan na pwede mong makamit yan na wala kang binabayaran.
Maliban na lang kung gusto mo mag-school sa Private, oo.
private, di ba? So, malaking ano po yan, malaking reporma po ito at hindi ho naging madali, marami ring tumutol. Pero nung time na yon, nung umiikot kami, yung mga nanay at tatay, ang lagi na lang sinasabi, "Senator Bam, ang pangarap namin, sana kahit isa sa mga anak namin makagraduate."
I see.
No? Nag-iibang bansa, dalawa ang trabaho, kahit po yung anak nagpa-part-time job para lang makapagbayad ng tuition. So alam ko na isa itong pangunahing pangarap ng napakaraming pamilyang Pilipino.
Okay.
Kaya sinulong po natin 'to, no?
Yes.
Napirmahan ni President Duterte nung panahong yon, fully implemented in its first few years. Ngayon po, tinuloy naman po ng Marcos administration, ngayon po, 7 taon na.
7 taon na.
Na libre ang kolehiyo. At natutuwa po kami na implemented ito. Marami pong nakikinabang dito sa Sorsogon State University, kung di ako nagkakamali, libre po ang kolehiyo dyan at may tulong pa. Yung problema lang siguro, Julius, eh, lumiliit yung budget nito.
Yan lang.
Oo, kaya kailangan Napupunta sa ibang alokasyon.
napupunta talaga sa ibang allocation.
Dapat kada taon tumataas ito. Hindi bumababa.
Supposedly,
dapat tumataas, lumalawak, lumalaki, mas maraming dapat kabataan ang nakakuha nito. And hindi lang naman 'to pampubliko kasi sa private universities, kung pasok ka dun sa income level nangangailangan, dapat may tulong ka pa rin.
Yeah.
Kasama yan sa batas na meron kang scholarship, meron kang allowances, meron kang subsidy. No? So, itong parte ng batas, ito yung lumiliit. Na palagay ko, Julius, kailangan lakihan rin yan habang lumalaki yung programa.
Kasi tumataas din yung mga presyo, di ba? So, sasabayan natin yon in a way.
Tama. Eh, ang nangyayari, bumababa siya. Per student, bumababa yung binibigay.
So, nasasacrifice ngayon yung programang yan, in a way.
Well, it is implemented, no? Hindi ko naman masasabing hindi siya implemented.
Okay.
Implemented siya, pero sana dagdagan ang tulong, no? At mas lumaki pa ang benepisyo para sa mga estudyante.
In any way, naaapektuhan yung quality implementation yan.
Well, yung quality kasi ibang usapan yan eh. Access tayo dito, no?
Access, access.
Access, no? So, ang kataga po kasi dyan, access to quality education.
Exactly, oo.
So, yung access yung binibigyan pansin dito, yung quality, ibang mga reforma yan.
I see.
No? Yung pagpapaganda ng infrastruktura, pagkakaroon ng infrastructure for physical infrastructure and technological infrastructure, yung internet, no?
School buildings, facilities, opo,
Pagkakaroon ng updated na curriculum, pagkakaroon ng paghanda ng mga eskwelahan natin sa pagpasok ng artificial intelligence, mga bagong mga trabaho. Ibang usapan pa yan, no? Pero pagdating ho sa edukasyon, yung access and quality, yan yung kailangan natin bigyan ng pansin, ano?
And nandyan na rin siya because of what you did a couple of years ago.
Opo. Yes, pero kailangan pa natin itrabaho yan, no? In fact, Follow through kasi, in fact, nung naging secretary nga si former Senator Angara, ngayon Secretary Angara, tinext ko rin siya na full support naman tayo sa kanya.
<laughs> Follow through.
At napakagrabe rin ang kailangan nilang mga reformang isagawa, no, para sa educational system natin.
Yes, very good. Okay, Senator Bam, bukod sa libreng kolehiyo, isa sa mga plataporma nyo ngayon ay ang siguradong trabaho. Ulitin ko, guys, kung napapakinggan nyo kami, siguradong trabaho.
Yes.
Bakit ito ang isinusulong nyo at paano nyo po ito gagawing posible?
Oo, actually, Julius, ito yung pinakamagandang katambal ng libreng kolehiyo. Libreng kolehiyo, siguradong trabaho. Kasi yung mga nanay at tatay, <laughs> sabi sa akin, "Sir, nakagraduate na nga yung anak ko, pero ilang buwan na, wala pa rin trabaho," di ba?
Okay, okay.
Eh, yung nakita ho nating reforma na kailangan gawin, kailangan talagang ma-integrate natin yung mga negosyo, yung mga pag-eempleyo, yung mga opening sa government institutions natin doon sa curriculum, no? Hindi ho kasi siya nag-integrate. May mga mismatch tayo nakikita. So, ito pong pagsama po nito o pagbuklod po nito, yung pag-eempleyo at yung ating pag-aaral, mahalagang reforma po yan para bago ka pa makagraduate, may job offer ka na.
Yun.
No? Sa ibang mga bansa, ganyan yan eh.
Yeah. Oo.
Integrated yung mga negosyo, yung mga pwedeng pasukan trabaho.
It's a continuous program, no?
Exactly. Continuous siya at konektado siya.
Yes.
Sa ating bansa kasi, parang kanya-kanya eh. Kanya-kanya yung pag-aaral, kanya-kanya yung paghahanap ng trabaho. Pag-graduate mo, bahala ka na. <laughs> Di ba?
<laughs> Okay, nakagraduate ka na, bahala ka na sa buhay mo.
Bahala ka na mahirap, di naman pwede yun, di ba?
<laughs> Okay.
Kaya tuloy, marami mga graduate, Sa araw ng graduation, masayang-masaya sila. Within 2 weeks, kinakabahan na kasi wala pa rin trabaho.
Oo.
Eh, sa kaduluduluhan naman ng lahat, yung pag sinasabi ng nanay at tatay na, "Sen, ang anak namin, gusto naming makagraduate."
Oo.
Ibig po sabihin nun, gusto namin yung anak namin may magandang sahod, makataong sweldo, di ba? Nakakatulong sa pamilya, gumaganda ang buhay. So, konektado talaga yan pagdating sa pag-eempleyo, pagkakaroon ng pagkakataong kumita, no? So, ito pong siguradong trabaho, alam ko po na marami sa mga kababayan natin, hinahanap talaga ito.
Sa ano pong sektor ang sa tingin nyo ay kailangan ng ano, mga trabahong yon? Anong Okay,
Depende kasi siya sa lugar eh. Yun yung isang naging problema natin, hindi localized yung mga programa sa paghahanap ng trabaho.
That's the word, Localized.
Oo, kasi may trabaho nga, eh, wala naman dito sa Sorsogon o sa Kabikulan, kailangan kang lumipat ng Manila.
Apo.
'Di ba? So, para saan pa yon? So, yung mga trabahong pinag-aaralan po natin, yung skills na kinukuha natin sa mga eskwelahan at yung mga trabaho sa isang lugar, kailangan po connected yan, no? Kailangan integrated yan. At kung kulang, diyan papasok yung mga investment, diyan papasok yung paghikayat ng mga pwedeng magtayo ng mga kumpanya, ng mga ecozone or kung ano man, di ba? But mahalaga na integrated yan sa educational system natin. Sa ibang mga bansa, yung cabinet minister o secretary ng edukasyon at ng pag-eempleyo, isa lang. Sa atin, magkahiwalay, di ba?
Magkahiwalay,
Sa ibang mga bansa, isa lang. Kasi nakikita nila yung educational system at yung pagtatrabaho, kailangan talaga connected yan. At yan yung reforma na nais natin makita para bago pa makagraduate ang isang kabataan, may job offer na siya.
Halimbawa po sa isang probinsya katulad ng Sorsogon, sa tingin niyo po, ano yung mga pwedeng trabaho na available, dapat meron dito?
Well, titingnan natin ano ba yung mga businesses dito.
Agriculture, Oo.
Usually, agriculture siguro.
Oo, oo.
Although, marami ring mga natatayong mga bagong building. At yung sports arena nga, napakaganda, di ba? So, meron din yan sa construction.
Tourism?
Tourism, no?
Oo.
So, ang ano kasi dyan, Julius, ang bawat lugar may kanya-kanyang proseso yan. Paghahanap talaga. At hindi lang sa taong ito, but for the next 5 years. Kasi yung offering mo sa isang papasok ng kolehiyo, eh, gagraduate naman siya after 4 years. So, dapat may forecast ka rin.
Isa pa dyan yung proliferation ng AI.
Yes.
Yes.
Iba pa yan.
May epekto pa yan.
May epekto, iba pa yan.
Oo.
So, kailangan mo talaga makita ano ba yung mga trabaho ngayon, ano ba yung mga trabaho in 3 to 4 years, at kaya bang tustusan yan ng ating mga eskwelahan. And dagdag pa natin dyan, ang grade 12. Maraming may mga issue sa grade 11, grade 12, di ba?
Exactly, oo.
Pero ang pinaka-issue talaga dyan, kahit gumraduate ka pa ng grade 12, non-academic track, hindi ka pa rin employable.
Wala pa rin. Wala pa rin.
Di ba? Eh, yung pangako niyan.
Yun yung intensyon niyan. Yun yung goal niyan.
Di ba? Yun yung pangako niya. Pag graduate mo ng grade 12, kaya mo na magtrabaho. Pero hindi eh.
Wala.
So, yung reforma po dito, sa pag sinasabi nating siguradong trabaho, Nasa nivel ng grade 12, nasa nivel po yan ng tertiary, yung fourth year, at kahit yung mga out-of-school youth o kahit yung mga kababayan natin na naghahanap ng trabaho na hindi na po kabataan, o mga kaedad na namin ni Julius yan, Eh dapat may pagkakataon ka pa rin makahanap ng tamang trabaho para sa'yo.
Nako, nako. Dapat sa atin, Senator, online na lang.
Diba? <laughs> Yan yung gusto natin na siguradong trabaho.
Okay.
Aside from libreng kolehiyo.
Yes. Okay. So narinig niyo po, marami pa po sana tayong pwedeng pag-usapan, kaya lang medyo may press con pa po kayo from here.
Opo.
Senator Bam, ano po ang inyong mensahe sa mga Sorsogano na nakikinig ngayon, ngayong ipinagdiriwang natin dito sa Sorsogon ang Kasanggayahan Festival, ika-50 ang Kasanggayahan Festival?
Happy 50th year, no, sa ating mga kaibigan dito po sa Sorsogon. At syempre po, nagpapasalamat din kami kay Senate President Chiz Escudero, kay Governor Boboy Hamor sa invitation. At tayo naman po, madalas dito sa Sorsogon.
Yes. And mas madadalas pa, I guess?
Mas dadalas pa po. Ano po tayo eh, adopted son of Bicol, no?
Yes.
Nung last time po tayo tumakbo, number 1 senator po tayo sa Region 5.
Very good.
Kaya nagpapasalamat po kami sa lahat ng suporta at sana po masuportahan po ulit tayo sa ating mga gagawin sa susunod po na taon. Maraming salamat.
Maraming salamat, mga kaibigan. Yan po si Senator Bam.
Pag-usapan natin, Julius Manahan.
Naganap, natupad.